Nata unit mga sir, Nmax V one. So ang problema ni mga sir, nasunog ang iyang harness. So kini mga sir, ato lang ni siyang i-refer kay mahal kayo ang wire harness sa Nmax V one. So nakita ninyo nga naggipilit na ang wiring kay mismo ang fuse box na lusaw gid siya mga sir. Ang nahitabo man gud ani mga sir, ang linya sa iyang serbato naipit sa iyang bracket sa headlight. So nabali man gud ang iyang bracket sa headlight, tapos naay wiring nga nakabutang sa iyang dapit sa iyang bracket. So moto siya mga sir, naipit. So positive line ang naipit, di na ground siya mga sir. So mo ni siya nga nangasunog ang iyang wiring, nalusaw gyud ang fuse. So mo ni mga sir, ato lang siyang i-rewiring. Ordinary ra diay nga fuse box atong nataod mga sir kay wala man ta nakakita og urig. Kini nga sitwasyon mga sir, wala pa ko kabalo kung moandar ba ba ang unit. Pag human day nako wiring mga sir, wala pa nako gi-final, gitestingan na din ako paandar ang unit kung wala ba na apektahi ang E C U.
Ah, ah, niandar na guys.
Alive na.
Ayo sa trial and error sa gina.
Oh, andar na mong Nmax guys.
Ah,
Mahalin na ni og singko mil.
Oy, stop sa video.
Andar na mong Nmax guys.
Andar na guys.
Ah, okay, niandar na atong unit mga sir. So mo ni siya mga sir. Gi-final na natog tape, giplastar na nako maayo iyang wiring, tapos gi-electrical tape. So secured na siya mga sir. So iya lang fuse box, di pa ko sure kung magdugay ba niya fuse box. So yan chassis, goods na mga sir. Nalimpyuhan na nato. So gipintala na po nato ang matay-taya.